Karamihan talaga sa mga tanong sa mga taga rito sa US, mga American dito, yun ang mga tanong, oh. What to do in retirement? Ang number one, oh, travel. At karamihan talaga sa taga rito, yun ang gusto nila, buying an RV for retirement. Para mag-travel. Eh, sa ngayon, yun ang ginagawa ko eh. Nagta-travel ako, tapos itong truck para na ring RV to, oh. May higaan at may refrigerator, microwave. At ang kagandahan lang dito sa trabaho ko, sa pag-drive ng truck, ang company na yung ano, gumagastos sa maintenance, sa mga fuel, sa mga service, yung mga change oil, lahat, mga gulong. At may sahod pa ako, di ba? Yep, sa feeling ko talaga para na akong retired eh. Eh dito ngayon, eh, ina-unload ako eh. Eh wala naman akong ginagawa. Hinihintay ko lang silang matapos tapos ayun. Pupunta na naman ako sa ibang lugar, ma-pick up ng kargada. Yeah, dito sa trabaho ko as a truck driver, pag nag-umpisa ka na bata ka pa, madali lang to hanggang pagtanda mo.